Magandang araw po. Kumusta po? Ngayong araw po na ito ay pag-uusapan po natin ang sakit na fowlpox o bulutong na tumatama sa ating mga alagang native na manok o ano, kahit anong klase ng manok. Paalala lang po bago po ako magpatuloy, ang mga ideas at uh, kaalaman na ibabahagi ko sa video na ito ay base po lamang sa aking uh, experience sa pag-aalaga ng native na manok at uh, personal research po. Disclaimer lang po. Simulan po muna nating alamin kung ano ang fowlpox. Ang fowlpox ay isang sakit ng mga manok na sanhi ng virus. May dalawang klase po ng fowlpox, ang dry form na fowlpox at ang wet form na fowlpox. Ang dry form na fowlpox ay karaniwang kumakalat sa pamamagitan ng kagat ng insekto, lalo na ang lamok. Ito po ay nakikita sa comb, wattles, beak o mga paa ng ating mga alagang manok. Ang wet fowlpox naman po ay dumadapo sa ating mga alagang manok sa pamamagitan ng paglanghap o pagpasok nito sa katawan ng ating alagang manok. Ito po ay karaniwang nakikita sa palibot ng kanilang mga bibig at sa loob nito. Mababa ang tsansa ng paggaling pag ang wet form na fowlpox ang dumapo po sa ating mga alagang manok. At base sa aking uh, personal research, ang fowlpox ay dumadapo sa mga di bakunadong mga manok.
Kaya't ang unang solusyon para maiwasan ang fowlpox na dumapo sa ating mga alagang native na manok ay dapat bakunaan ang mga ito agad bago pa sila tamaan. Ngunit paano kung kulang tayo sa budget para sa bakuna? Maganda pa rin na may gawin tayong paraan para maiwasan ang paglala, pagkalat ng sakit o pag-uwi sa pagkamatay ng ating mga alagang manok. Pero don't worry dahil may mga paraan naman na pwede nating gawin para maiwasan na ang fowlpox ay dumapo sa ating mga alagang manok. At para hindi kumalat ito sa ating mga alagang manok, pwede po itong pigilan na lumala at pwede po nating bigyan ng ekstra alaga ang ating mga alagang manok para gumaling sila. At para maiwasan ang kagat ng lamok, ang unang paraan ko ay ang paglagay ng katol kapag gabi sa ilalim ng kulungan ng mga manok, lalo na sa mga sisiw pa lamang.
Base sa aking obserbasyon, nagsisimulang magkaroon ng bulutong ang mga sisiw sa edad na tatlong linggo o kapag nasa mas open na kulungan na sila pagkatapos sa brooding cage. Sa paraang ito, maiiwasan na dumapo ang virus na dala ng lamok sa ating mga alagang sisiw at mapipigilan din ang pagkalat ng virus sa iba pa nating mga alagang manok. Kung naman may virus na ang iba nating mga alagang manok o sisiw, maaari natin silang bigyan ng ekstra alaga katulad ng ihiwalay natin sila ng kulungan para makakain silang mabuti at makapagpahinga kapag kailangan nila. Lagyan din sila ng katol ang ilalim ng kulungan ng mga sisiw sa gabi para mataboy ang mga lamok, lalo na kung wala pang isang buwan gulang ang mga sisiw, para hindi na rin maisalin pa ang virus sa iba nating mga alagang manok. Panatilihing malinis ang paligid at ilalim ng mga kulungan ng manok, lalo na sa mga sisiw. Sa malalaking manok naman, tanggalin ang kalat at linisin ang kanilang paligid upang di ito pamugaran ng mga lamok na magiging dahilan ng mabilis na pagdami ng mga ito. Pakainin ng dinurog na paminta ang mga may bulutong na mga sisiw. Mga tatlo hanggang apat na butil na paminta. Pwedeng pakainin sila ng paminta ng dalawang beses sa isang araw kung marami ang bulutong nila. Kung konti naman o hindi malala, kahit isang beses lang sa isang araw. Maghanda ng dinikdik na dalawang dahon ng aruegano at isang butil ng bawang. Ipahid ito sa lahat ng bulutong sa katawan ng sisiw. Bigyan ng sapat na pagkain at inumin ang mga alagang tinamaan ng bulutong. Maaari ring maglagay ng dinurog na paminta at dinikdik na aruegano at bawang sa kanilang pagkain. Bukod sa ang aruegano ay mabisang pantaboy ng lamok, ito rin ay nakakapagpalakas ng immune system. Antibacterial din ito. Gayon din ang bawang at paminta, sinusuportahan nito ang immune system. Antibacterial agent din ito para mahinto ang pagkalat ng bakterya at tumutulong na maprotektahan ang mga sisiw o manok sa infections. Pinapagana din nito ang pagkain ng mga manok.
Sa unang araw hanggang panglimang araw na paggagamot ay halos hindi mo makikita ang pagbabago sa itsura ng mga bulutong. Pero tiyaga lang dahil maraming eksperto ang nagsasabi na matagal itong gumaling na umaabot ng ilang linggo rin. Pero tiyak ko, kapag inalagaan mo ng mabuti ang iyong mga manok kagaya ng pag-aalaga ko, ay aabutin lang ng kulang dalawang linggo ang paggaling ng mga manok. Sa dalawang taon ko ng pag-aalaga ng mga native na manok, ay halos dalawang beses pa lang akong nagka-case ng ganitong bulutong sa mga sisiw na edad tatlong linggo na tinamaan ng virus. May ilang malaking manok na tinamaan pero paisa-isa lang sila. Di ko na hinihiwalay sa marami ang tinatamaan lalo na kung isa lang. Pero pinapakain ko pa rin ng dinurog na paminta at pinapahira ng dinikdik na dahon ng aruegano at bawang ang mga bulutong. Depende rin sa lala ng bulutong nila kung gaano kadalas ko sila bigyan ng paminta, pati na rin pagpahid ng dinikdik na aruegano at bawang. Ang paggaling naman ng malalaking manok ay mabilis kumpara sa mga sisiw. Inaabot lang ng tatlong araw ang paggaling ng mga malalaking manok. Mas malakas na kasi ang resistensya nito at madalang din silang makahawa sa ibang manok na kasama nila sa kulungan. Minsan wala pa. Yun po ang aking mga pamamaraan at gawi sa pag-aalaga ng mga sisiw at malalaking manok na tinamaan ng bulutong. Kayo po ba, ano po ang mga pamamaraan ninyo kung may alaga kayong manok na tinamaan ng fowlpox? I-comment lang po sa baba para makadagdag kaalaman din sa mga manonood natin. Thank you po! Huwag niyo po palang kalimutang mag-subscribe kung bago po kayo sa channel ko. Pindutin na rin po ninyo ang like button kung nagustuhan niyo po ang video na to. Abangan niyo po ang iba ko pang mga video. Marami pa po akong ipopost na video na makakatulong sa pag-unlad ng ating mga alagang manok. Salamat po! Paalam!